Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. For today's pacham video ay literal po na magpapacham ako kasi inimagine ko lang itong recipe na ito, no? Ewan ko lang kung machachambahan ko. So, ito po yung ating mga ingredients. So, meron po ako dito 15 pieces na chicken drumsticks. And then, isang buong bawang chop, 1 chicken broth cube, tapos lalagyan ng konting sugar, tapos ito crushed black pepper, lalagyan ng pineapple juice, mantika, dark soy sauce, tapos oyster sauce, and then ketchup. So dapat yung kalalabasan nito ay medyo sticky siya, matuyo-tuyo na manamis-namis. Ayun po. So, ito po mga lovely people, simulan na natin yung ating cooking procedure. So, dito po muna ako magluluto kasi sa kabila, ubos yung gas. Ayan, papainitin. Pwede ko nalagyan niya ng ating mantika. Ayan. Tapos, ini-imagine ko pa kung gigisahin ko na yung bawang o anuhin ko muna yung manok. Siguro, gugulat-gulatin ko po muna yung manok, okay? Ayan, lagay ko na yung manok. Mamaya ko na igigisa yung bawang kapag medyo brown-brown na yung manok. Okay. Tama, nagkasya sila. So, maganda po na ano yung ginamit, non-stick na pan. Tatakpan ko po. Yan, para mas maluto pa siya. Ayan, malamang pwede na. Ngayon mga lovely people, kung sa inyo, kung gagawin nyo ito, kung masyadong nagmantika, tanggalan nyo lang po. Ito naman sa akin, ayos lang siya. Ayan, so maganda-ganda na, hindi na sila masyadong maputla. Medyo brown-brown na. So ngayon, pwede ko na ilagay yung ating bawang. Ayan po.
Tapos, mekos-mekos lang. And then, yung ating paminta rin. Ito po yung crushed black pepper. So, mga dalawang scoop nito. Ha? Isang scoop lang pwede na yon. Yan po. Tapos, pagka ayos na yung bawang, saka na natin lalagyan ng pineapple juice, yung mga seasoning, yung mga pampanimpla. Okay? Okay na po yung bawang, kaya lalagyan ko na ng pineapple juice. Tansya-tansya lang. Siguro mga 1 cup. Yan. And then, lalagyan ko rin yan ng tubig para bumalanse ng konti. Konting tubig. Ayan. Hindi masyado para mabilis siyang maglapot since luto naman na yung manok, ano. And then, yung ating chicken broth cube. Ayan, yan, para hindi magkumpol-kumpol. Tapos, lalagyan ko rin ng oyster sauce. Yan yung panimpla ko bale. And so, no need na po maglagay ng asin at since meron naman ng chicken broth cube. Tapos, lalagyan ko rin ng dark soy sauce para maganda yung kulay. Parang madilim, ano? Yan. Gawa ng ilaw. Yan, dark soy sauce. Okay. And then, yung ating banana ketchup. Oh, diba? Bahala na to mga lovely people. Tapos mamaya, naisip ko, lalagyan ko rin pala siya ng white na sesame seeds, pang garnish-garnish, diba? Wala lang, kaetsusan. And then yung ating sugar. Ito. So, siguro mga papatak yan ng 1 tablespoon. Kasi ganito lang naman kalaki yung scoop nito eh. Oh, diba? And then, syempre, pagkatapos niyan, imemekos-mekos lang natin. And then, kailangan dito, maglalapot siya ng kusa niya nang hindi nilalagyan ng slurry. Talaga yung panimpla niya, siya yung kakapit dun sa manok natin. Ganun ko siyang ini-imagine, kaya dapat ganun yung result niya. <laughs> Okay, mga lovely people, ayusin ko lang tong pagmimekos-mekos dito. Over medium heat, tapos tatakpan ko muna. Ayan.
Yan, mga lovely people. Check natin. O, diba? So, sticky na yung ano niya, yung sauce niya. Ngayon, isip ko, parang gusto kong ganyan na lang siya. Tapos, ilalagay ko sa isang bowl yung ito siya. Para kung gusto nila maglagay ng sauce sa rice nila dito sa mga kasama ko sa bahay. Pwede. O, diba? So, ayan po. Ngayon, gagawin ko, ipi-plating ko na lang po mga lovely people. Tinikman ko siya. Medyo magkapit-bahay yung lasa niya. Hindi ko alam kung chicken barbecue siya o chicken tocino. Basta yun na yun. <laughs> Okay po. So, since naubusan na po ako ng gulay at tomorrow marketing day ko na. So, ito, magsasangag lang po ako ng konting kanin. Diba? So, dito, meron tayo dito chopped garlic, sesame oil, salt, gin, at saka yung cooking oil. Ayan. So, ganun lang po. Para mas masarap yung ating fried rice. Tapos, syempre, yung kanin, as I've said sa mga previous videos ko na nagpa-fried rice ako sa variety, 4-0 to ang tawag dito sa probinsya namin. So, hindi ko lang po alam sa ibang lugar kung anong tawag dito. Kasi nga, mas mabuhaghag siya. Yan, procedure tayo. Okay. Kawali, habang pinapainit, pwede na rin ilagay ito. Yan, so, antayin lang na medyo magtusta-tusta ng konti. Ayan po. Antayin ko lang minute. So, ayan. Ayan po siya. Bango-bango niya na. Gawa ng sesame oil at saka ng gin. Tapos, magiging malasa yung ating bawang. Ayan, medyo tusta na siya. So, hindi kailangan sunog, ano. So, since hindi naman lamig na kanin yung ginamit ko, bagong <laughs> saing yan, mga lovely people. Lalagay ko na yan dyan, yung ating rice. Ayan. And then, may mekos-mekos na lang. O, diba? Meron naman pang mas maliit pa sana na kawali. Yun na lang sana din. <laughs> De, joke lang. Matipid talaga ako sa ano, <laughs> sa kawali. So, haluin ko lang po ng mabuti. So, ayan po. Maganda yung kulay ng garlic natin. At saka hindi na kailangan ng salt since yung ulam namin ay malasa masyado.
So, ayan, ready na po yung garlic fried rice, diba? Ayan po. So, lipat ko lang din yan sa bowl para sa photoshoot niya. So, ito po yung paglalagay ng manok. Ito yung sa sauce, o, diba? So, prepare ko lang mga lovely people. Ayan po siya. Tapos, lagay ko dyan yung chicken drumstick, o, diba? So, ayan. Ano na siya. Ngayon, lalagyan ko pa ng sesame seeds. And the garlic fried rice, mga lovely people, o, diba? Match lang sila. So, ayan na po. Thank you po. Mamaya-maya konti, tikiman time na. Hello mga lovely people, it's tikiman time. So, ngayon malaman natin kung anong result nito. So, ito yung chicken, ito yung garlic fried rice. So, kung napapansin niyo po, hindi na po ako naglagay talaga ng asin pa, karagdagang asin nung nilagay ko yung rice. Kasi nga, doon pa lang sa bawang, nilagyan ko na yun ng asin. Tapos, gaya ng sabi ko, itong manok kasi malasa na talaga siya. So, para ano lang, gusto ko lang yung may fried rice na partner for today's video. Ayan po, yun lang. Explanation ko. So, tikman natin si chicken. May rice. Ayan po, kain po, mga lovely people.
Tama nga yung sabi ko, para siyang may pagka chicken barbecue <laughs> na may pagka chicken tocino. Yun, kasi nga, di ba, syempre medyo manamis-namis, may pineapple juice, ayun. So, in short, natsambahan ko naman po, na-achieve ko naman yung ini-imagine ko na result niya. So, paano mga lovely people? Once again, sana po ay may natutunan naman kayo o di kaya nagka-idea kayo kung anong lulutuin niyo para sa mga pamilya ninyo. Thank you, thank you so much po for watching. Sa mga nag-i-engage, thank you, thank you, thank you so much po. And kung meron kayong mga comments, suggestions, sulat niyo lang po sa ating comment section. Hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. God bless, ingat, and enjoy cooking. Mwah, ciao, ciao.